Morning!
Day three, kaTechRam! Ito na po ang uh, ano na. Uh, para sana kaTechRam maipon na po natin lahat ng ating items para makapag-repack po tayo. So, yeah, magagamit na natin ang sasakyan ngayon ni Tita Evangeline.
Hmm.
Ayan. Yung gamit po kasi natin itong nakarang araw dahil kailangan natin magbuhat-buhat ng mga gamit is pick up.
Unang araw pa lang, nagamit na ho namin to kay Tita Virginia.
Unang araw pa lang si sasakyan ni Tita Virginia. Virginia.
Thank you, Tita Virginia, Tita Evangeline. Thank you, thank you.
Thank you. Bali, ang magkasama muna ngayon kayo ni Steve sa kotse.
Hmm.
Kami naman po ni The Box dito po sa pickup.
The box. At saka ni Kuya August.
Saan ni Kuya August?
Si Kuya Jason natin, ano muna?
Ayan. Natapon lang po ako ng basura dito.
Sa bahay muna.
<laughs> Maiwan po siya dito kaTechRam para ho sa continuous editing ng mga videos natin.
Hmm. At para may update po kayo.
Yes.
Ayan. Ito pong araw na to, kaTechRam, sana po makumpleto na po natin lahat po ng mga kailangan po nating uh, uh, ipamigay sa mga minamahal po natin dito sa Cebu. Napaka ano lang, napaka saya lang ng puso namin. Actually nung ano pa po eh, nung napagplanuhan na po na magmi-mission no tayo dito, eh, masaya na, masaya na po yung puso ko namin. Hanggang ngayon, lalo na po yung naisip mo yung ano, yung yung ipamimigay na natin, nakukumpleto na ho natin yung mga gamit. Masaya lang ho sa puso. Ano kasi ito eh, pinagsama-samang pagmamahal natin kaTechRam, kaya parang nag-uumapaw po yung puso namin sa kaligayahan po ba na makapagbigay tayo ng pagmamahal dito sa mga kababayan ho natin dito sa Cebu. Okay, Steve. Hmm. Mamaya kaTechRam, update po namin kayo sa mga magaganap. Thank you po. Thank you po ulit kay Tita Evangeline at kay uh, Tita Virginia. Tapos kay uh, Kuya Carl, thank you.
Here we go! KaTechRam, dito na po tayo sa gymnasium kung saan binababa po yung ating mga orders, TechRam, kahapon.
Uh, Cab Luigi, thank you po.
So, oo. TechRam, wala pa tayong almusal kasi tinawag na po tayo nung ano, uh, delivery. So magbabayad muna tayo bago tayo mag-breakfast.
Uh, ayun yata.
Ah. Ayun na, si Kuya Carl.
Tita Virginia, thank you. Sa, sa napakaganda sasakyan.
Tita Evangeline, arigato. Maayong buntag!
Kay uh, Tita Evangeline,
Nakatultol na, na, na. Nakatultol. Naka, alam niyo na pagpapunta dito.
morning po.
Good morning, Kuya.
Oo.
Morning.
Iayos na lang siguro pag ano.
Kukunin na po yan yata mamaya, eh, no?
Parang ang sabi kahapon, magpa-practice sila. So, hindi pa sila sure if doon na pala ilalagay yung materials or ibabalik pa nila.
Mm.
Okay lang naman siguro dahil ito lang naman yung spot natin.
Kasi sobrang traffic kanina. Hindi, hindi kasi makapasok yung dalawa doon sa mga eskinita.
Oo.
Uh.
Itong truck.
Oo, kasi may mga wiring.
Le Mineral.
Taas kasi siya eh.
Espesyal ang tubig natin, kaTechRam, mo.
Lugi agad ako.
Mm.
Tito John, special Le Mineral.
Wow. So, Le Mineral. Ito yung ano eh, sabi nung commercial, lasang manamis-namis, sabi niya. <laughs>
Uh,
Parang manamis-namis.
na-excite ako na makumpleto dito, Tito John.
Oo.
Hindi nga ako makatulog kagabi. Sabi ko, parang gusto ko makum...
Water pa lang, halos occupied na pala yung spot natin.
Oo. <laughs> Ayun pa, Tito John, no?
Our number one. Kaya nga, ang dami pa kaTechRam. Akala ko ito na, ang dami pa pala.
First, first truck pa lang po.
Oo.
Ah, pakita natin. Thank you.
Ilang boxes, sir?
five hundred plus.
five hundred plus. Dalawang truck.
Dalawang truck.
Dalawang truck kaTechRam yung ating uh, water. So, una po palang dumating is uh, water.
Tubig.
Then, Kaki, andito na
Andiyan na rin yung kaki.
Oo.
rin.
Truck.
Sun sunod-sunod, oh.
KaTechRam, mukhang ano na.
Grabe.
Kaking, kaking. Andito na kaTechRam.
Yung kaking, isa sa malaking ano rin to kaTechRam eh. O tara.
Ito na kaTechRam. Pinagsama-samang pagmamahal ng TechRam uh, team and family.
Ayun o.
So, Kaking is here. Ito na. So, dumating na rin. Pagtulong-tulungan na.
Yung kinash na yan eh.
So, ito kaTechRam mga orders natin kahapon.
Tuyok lang, mulubot din eh. Okay, gaan naman na, o may bugatan na.
KaTechRam, ito na po yung sama-sama po natin pagmamahal.
Woo! Ayun. Let's go!
Grabe, truck-truck yung order natin, no?
Okay, okay. Mm.
Dalawang truck doon, isang truck dito.
So, kaTechRam, almusal po muna tayo dahil we need some energy.
O, Tito Poren, nakasabay na yung breakfast at saka yung ano dito, ah, yung lunch.
Merienda. Ah, lunch.
Kagabi, ay kahapon naman, magkasabay yung lunch at saka yung dinner.
Masarap yung may sabaw.
Hmm. Sanay po kayo sa karinderya. Kaon, kaon! Grabe, umuusok pa yung kanin, kaTechRam, oh.
Kaunta.
Kaon ta. Kain, kaTechRam.
Kain po. Laban muna tayo, kaTechRam, ha? Suka.
Kaka-charge lang namin, kaTechRam.
Full charge tayo, kaTechRam. Tayo po ay uh, sasabak. Tutulong po tayong magbaba ng mga uh, orders natin kahapon para mabilis. So ito na kaTechRam, dumating na yung mga banig natin, yung foam. Mat with foam, tapos um, yung mga moskitero. Ano nga sa atin yung moskitero? Kulambo. Kulambo, andyan na rin. Pati yung mga water, ano natin, gallons. Kape po tayo.
Ang total ng tubig pala natin, one hundred eighty-seven thousand.
Yeah, one hundred eighty-seven thousand.
Ayan po yung total ng ano po natin sa tubig natin, kaTechRam, one hundred eighty-seven thousand three hundred ninety-two pesos.
So, may handle, may handle yan. Yun.
Grabe ho.
Ganda yan, no?
Si banker, banker. Banker. Yung pabilang po muna dito.
Oh. one hundred po, sakto. Tapos ito po pa-check. Tama. Tama po ba? Tap. Ta eighty-seven. Tapos yung three hundred ninety-two. Tapos pangmerienda niyo po to, no? Sige. Thank you po. Thank you. Thank you po. Ingat po kayo. Masarap daw yung tubig na ganito eh.
Lasang manamis-namis daw eh.
Parang manamis-namis.
Pagka, pagkatapos inumin.
Lemonera.
Uy, nawala yun. <laughs> Yung last mo, ay last letter.
La Minerale. Oo. Oh. Oh, manamis-namis.
Parang manamis-namis.
Patikim? Siyempre, bibigay natin sa mga boss natin. Kung baka malason sila eh, try muna natin.
At least sa atin muna.
Baka, oh, baka expired na o ano.
Baka daw gusto mo i-try yung butane, Kuya Bin, kung quality.
<laughs> Iinumin.
Ah, safe, safe yung mga bibigyan natin.
Save, save, save.
Safe, safe.
Save kaTechRam, save.
Yan po yung mga gas stove, kaTechRam. Yan po yung first batch.
First batch. First batch kaTechRam kasi hindi po kasya nung ano, isang gabi. So, babalikan po natin.
Ito dyan, oh, pagod na pagod. KaTechRam. Bumabagsak din yun.
Ayan, paano magkakasya yan? Ang pwede sa amin. Di ba kasya dito? Lagay mo na. Susuotin muna natin yung ano.
Sayang, di lang ako.
Hayaan muna natin. Uh, good morning, sir. Good morning, sir. Um, ito na lang ho ba o kasama pa ho to?
Apo po.
Ah, ito.
Ah, ito na, ito na po lahat, sir.
Yan. Ito pa ho yung iba ka-TechRam. Hello.
Ako ka, ma'am. Kumakain pa po ka, TechRam, ma'am. Sorry po.
Maki makikaon ta.
Sakto, gutom pa kami. Gutom na kami. Bali, magkano po yung ano. Bali, nag-ano muna ate ng one thousand muna for now kasi nga yung ano natin budget. Uh,
Ano term ba?
one thousand.
Hmm.
Not lie down. one thousand times three sixty minus
Bili ko ka-TechRam mo. Ang mga ganitong ano na cookware set.
Isa, dua, tulo, apat.
Tulo. Upat. Upat.
Upat.
Upat.
Isa, dua, tulo, upat,
Dua. Tulo. Upat.
Lima.
Lima.
lima, unom, pito, walo, parehas lang sa amin.
Unom. Pito. Walo. Si siyam.
Siyam,
Napulo.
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 Napulo. Napulo.
Napulo, napo.
Napulo isa,
Napo, napulo, napo.
napu, napulo,
Labing isa, ah, labing isa. <laughs> Ah, unse, unse.
napulo isa.
Hindi.
Onse.
Ay, iba naman.
Napulo yun kanina, ngayon unse.
Napulo onse, napulo dose.
Napulo. <laughs> Hindi.
Onse.
Hindi. Napulo means ten.
Ah.
eleven, onse. Tanggalin mo na yung napulo.
Ah.
Oo.
Ba?
Sige. Bali, pwede ko makita yung
<laughs>
<laughs>
natatawa si ate. Pwede ko makita yung resibo.
Yung resibo.
Resibo. Di ba dapat matigas?
Resibo? Resibo?
Bali, magkano pa kukulang?
Ah, one eighty thousand.
one eighty. Pabilang po.
one eighty.
Naging ano ka naman.
Oo. Ah.
Ay, sorry po.
Ano nga ba yun? Ah, one eighty. <clears throat>
Yung mga gamit natin sa bahay, no, tsinelas, baka makalimutan.
Hmm.
Ay,
Rice cooker pala.
Ngayon na natin ano yun.
Um,
meron po doon.
Oo, sabi ko nga medyo malaki. Yung medyo malaki.
ito, meron dito.
Alanganin yun eh.
Meron sila dito sigurado. Malaki lang. Kuya, ano, malaking rice cooker. Medyo, ilang, five liters.
Liters lang yung itsura.
Pakita nga po.
Pwede, yung dalawa na lang po bro. Pero sa bagay, para isang
Ah, yeah, pwede.
Ah, free na siya, free.
Uh,
Oh, free daw.
Ah.
freebie, freebie po yun, ma'am.
Libre, libre ning ano.
Ate, salamat po sa free na rice cooker.
Ay, thank you!
Oh, thank you.
Thank you po. Ito po, uh,
Grabe.
Oh.
pa-free ng uh, store.
Rice.
Anong pangalan ng store?
Ano anong star do? Oo.
Ay, saan ba?
Thank you.
Ayan, meron po silang pa-free na rice cooker na five liters.
Oo.
Ayan, tama yan sa atin.
TechRam. So, marami pong ano, daghang salamat po.
Hmm.
Salamat.
Hindi na nakaano si sir.
Katawa na lang sila kasi sila may magtapal.
Akala ni sir, tatawad tayo, pero hindi na pinatawad.
One, one eighty plus one eighty.
Uh, eighteen.
sixty.
three sixty.
sixteen three sixty.
Bali, three sixty.
Magkano po yung freebies? Pero may presyo. Tulog pa na ako.
Oh, kung kinakantahan ka pa namin, di mo alam.
Sabi ko, patay, patay ito ka ako.
Tapos, sinara ko pa yung pinto. Sinilip niya sa loob, oh, wal- hindi man gumalaw.
Tulog ni sir.
Sabi ko, patay ito. May moment ko sigurado.
Hintay ko nga kanina ba?
Uh, good morning, sir. Good morning, sir.
Para ako merong panibagong
Para akong nawala sa ano eh.
Tararan, daran, dan.
Wala, wala akong naririnig. Nagising lang ako nung parang may tumawag.
Oh, si Tatay Ram.
Oh, <laughs> tinago na.
Buti nga, late na buksan yung ano eh. <laughs>
Magkano po to, ma'am?
Solar.
One, two, sir.
One, two, nag-iisip lang ako na ano.
Nagpe-play ng music dun sa
Hmm.
Message lang sa ako ay sir, katong page
item nandun sa truck.
Pwede kaya mag-ganyan?
gani nga gikuha ni Sir Carl.
Ah, Tagalog please.
Ah, yung
Ah, katong page na
katong Bisaya gyapon.
Techram.
dili
Ay.
Eto.
sa Shopa page ang gi-inquire ni Sir Carl.
Oh, <laughs> Bisaya rin.
Siopaw? Ah.
Ma'am, Tagalog please.
Hindi, hindi po namin kaya eh.
Ma'am!
Yung page po na Shopa, yung inquire ni Sir Carl.
Ah, yung page.
Yun.
Ah!
Ah, papares natin yung
Eto po.
Yung
Ah.
i speaker.
Speaker, oh.
kasi yung retail namin dito one two.
Di, isa lang, isa lang naman.
Tapos doon.
Ah, sabihin natin kay ano i-order si si Carl ang mag-order kay boss.
Di ba akala ni, ni ano tito, madami?
Oh, i-message lang yung Shopa na page.
Ano po yung pinakamalakas niya?
Brudo.
Baka yung nasa baba.
Same quality sa J B L.
Brudo? Asa?
Baka meron pong mas medyo magandang quality dito.
Mas mas Brudo daw, Brudo.
Oh, Brodo sir.
Ayun.
Brodo.
Ayun.
Babae. Anong babae? Ano yung sa Bisaya babae? Babae nga.
Uy, Bill!
Grabe yung galawan nila.
Para tayo ano eh.
May bahay dyan. May bahay dyan ako. May natutulog dyan.
Sorry, sorry, sorry.
Box, ikaw naman. Sample. Lakas eh. Kuya, kuya, lakasan mo konti. Mahina, mahina. Lakasan mo, kuya. Yan, go!
Uh-huh. Parang nakita ko si Clark, oh.
Hindi, mahirap kasi pag uh, wala ka alam na sayaw eh.
<laughs>
Tapos bigla may sayaw.
Oh, Kuya Steve, Kuya Steve, Kuya Steve.
Okay, okay.
Oh, pwede, oh. Oh. Pwede. Oh. Ay, kagaling ng kembot, oh. Ay, galing ng kembot. Nako, lumalo. Ay, pwede. Pwede. Ay, kaTechRam, oh. Si, ah, si Kuya, si Kuya Steve, si Kuya Steve.
Oh no! Hey!
Sana wag lang umulan. Pagka umulan, basa ang mga stove natin kaTechRam. Sana magkasya lahat dito. Ha? Sana. Sa pambalik siguro kaTechRam. Isa pambalik. Mm. Isa pambalik kaTechRam. Para maiuwi po lahat.
Grabe, kaTechRam. Hindi ko mapagkasya-kasya.
Is, isa pa pong, isa pambalik.
Sa pangbalik. One more. So, bumili po tayo ng uh, speaker and uh, rice cooker para ho ano natin. Ito kapag tayo po nagre-relief operation, play natin yung music ni Tita Angel.
Mm.
So, siya na song for our ano, kababayan here in Cebu. And yan, rice cooker lang kasi malakas po sa kanin si Tek August. So mabibitin dun sa rice cooker natin.
Kakatapos lang po namin na mamili ng bota at saka po tsinelas.
Bota pa lang po yun, kaTechRam. Bota pa lang. Bota pa lang, bigat na. O yung mga damit, palitan nyo yung basa, yung damit nyo.
Hindi yun.
Bante mo naman, Kuya Ben, no? Grabe naman yung mga sasak ng kababa, sasakyan po ng mga kababayan natin. Oh. Ay, territory pa. KaTechRam mo. Oh no.
Yung
Sana ano yun eh, no?
At least may natural
Cover ng
Insurance.
na
insurance, eh, no?
Mm.
Merong ganun pa eh. Ito, mas mataas pa.
<coughs> Diyos ko po. Kaya blessed pa rin tayo. Hindi tayo na ganyan, no?
Grabe condition yan.
Mm.
Wala na yan to.
Kasi yung nasa gear mo, puro putik na eh.
Total ano na yan.
Oo nga, no? Paano yung ano nun? Parang ano yan, kakalisin mo isa-isa para malinis mo, no?
Mm. Oo, overall lahat.
Lahat. Kasi lahat ng papasok yung tubig.
Ano na yan to. Hindi
Mm.
Um, makina. Makina sa tingin ko naman di papasukin ng ano eh.
Pasok yun. Pero
Papasok.
Mm.
Pagka
Yung makina,
Mm.
daw ganun to, wag, dapat hindi na hindi na start.
parang
Hindi na start. Papunta po kami ng ano nito kaTechRam. Kuya, ay Tito Jun, saan tayo?
Bakayan,
Bakayan.
Talamban.
Maano po natin.
oh, may pupuntahan po tayong at least uh, kung kaya ng power natin ang tatlo pang uh, barangays na mga uh, nahit po nung ano.
Mm.
Kasi kaTechRam, uh, to maximize our time kasi may mga item tayo na uh, kailangan pa natin hintayin. So, ayan, pupunta na, mag-visit pa tayo ng mga barangay na hindi po natin napuntahan last time. So, ganyan, para sulit po yung ating uh, oras.
Walang nasasayang na oras.
Walang masasayang na oras.
Mm.
Medyo, ano lang, challenging lang kaTechRam dahil traffic. Tsaka, ano, yun nga, mm, magkakalayo kasi kaTechRam yung mga areas. Pero okay lang yan, tsaga-tsaga lang kaTechRam.
Mm.
Ay, sige. Ay,
So sa Bacayan, yung yung sa Talamban, it's part of Cebu City. Isa sa mga ground zero nung uh, Bagyong Tino. So, na-wipe out din yun kahit yung mga subdivision ng mga mayayaman. If nakita nyo sa Facebook yun, yung mga kotse nagpapatong-patong.
mm.
So, dun yun. Yun yung pupuntahan namin. Tapos, may isang lalaki doon na thirteen of his family members all died.
Yeah.
Si Kuya Jimmy.
Kuya Jimmy. So anong anong ano niya kaya, Kuya Carl, situation niya ngayon?
Nasa evacuation center siya ng barangay uh, Bacayan.
Baka yan. So yun ay isa sa mga makakatanggap ng ano natin.
Yes, oo.
Okay.
Included na yon
So yun. So pero bibisitahin muna natin kaTechRam for now dahil hindi pa kumpleto ang ating mga items.
items.
So para sulit ang ating uh, panahon, walang nasasayang. Yun po kaTechRam. See you.
Thank you, Kuya Carl. Thank you, kaTechRam. Nalungkot, hindi ako makamove on doon sa sasakyan. Isa pa lang. <laughs> Paano yung ano, no? Ang dami nating nakita sana.
Baka binin, baka di ba kayo bebenta na yun, boss? Kasi kung gagastusan mo yan, kada parts. Labor. Ang ano pa naman yan, kada parts, ibang labor.
Mm.
Tapos Ford pa yung parts.
Mm, Ford pa.
Territory. Ano yun eh, three point two yata yung ganun.
Ano feeling, Kuya Clark, na, na sa team ng TechRam team and kahit napapanood?
Kasama, kasama ka sa team, oh.
Taba ko pala.
Ha?
Mataba pala ako sa video.
<laughs>
<laughs>
Hindi naman.
Ano, nakaka-happy.
<laughs>
Nakakatuwa lang si Kuya Carlo. Napakasipag din eh, no?
Mm, just imagine ka, sinasamahan tayo.
Mm.